Hi guys! Welcome back to my channel. And gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Lalo na ngayon, naka six thousand subscribers na ako. And sobrang thank you po sa lahat ng nagmahal ng mga music ko. Especially yung last na pinost ko, which is yung original song ko para sa jaiga. Kaya thank you, thank you, thank you sa lahat ng jaiga fans, kay Jai, kay Agassi, sa paggamit ng cover ko na Ikaw at Ako, at sa mga taong nagmahal ng original song ko. So bilang pasasalamat, I will share one of my original songs. Sinulat ko to with my friend, si France Siopongco. And this song is about what ifs ng mga hindi natuloy na pag-iibigan. So this is Tayo. I hope you guys like it. Paano kung naging tayo? Paano kung hindi malabo? Masaya kaya tayo naglalaro? Kasabay ng pagsibol ng ating mga pangako. Iiyak pa ba? O iiyak na lang? Ah, paano kung naging tayo? Paano kung hindi napagod? Sabay kaya tayong susuko sa alon? Sa iyong ngiti, dala na lang ng hangin ang takot. Sasama pa ba? O sasama na lang? Oh, lalaban pa ba ang mga pusong nagtatanong kung paano? Nagtatanong kung tayo magkakaroon pa ba ng tayo? Aasa pa ba sa pangako hindi magbabago? Sigaw ng ating puso, magkakaroon pa ba ng tayo? Ooh, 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 ooh. Lalaban pa bang mga pusong nagtatanong kung paano? Nagtatanong kung tayo magkakaroon pa ba ng tayo? Oh, aasa pa ba sa pangako hindi magbabago? Sigaw ng ating puso, magkakaroon pa ba ng tayo? Ooh, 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 ooh. Kung sakali makita man tayo, nag-ibang tibok ng puso, salamat sa tayo.